Gusto mo ako makita? Talaga? O sige, ah, uh, bukas. Pupunta kita bukas. Okay. Sige, bye.
Tada! Hi, Marcel! Kanina ka pa hinihintay ni Angeline?
Tia Madel, pwede bang iwan mo muna kami ni Marcel?
Bakit? Di ko ba pwede marinig yung pag-uusapan niyo? Siguro pag-uusapan niyo na yung kasal niyo, no? Basta, flower girl ako, okay?
Halika, Marcel, upo ka muna.
Um, oo nga pala, para sa'yo. Y- yan yung paborito mong bulaklak, di ba? Naku, yari. Yan nga ba?
Eto nga.
Okay.
Salamat. Nag-abala ka pa.
Sorry, Angeline. But I have to ask you this. Um, tinanggap mo na ba yung proposal ni Nigel?
Hindi.
Talaga? Sabi ko na nga ba, di mo ako matitiis eh. Alam ko hindi mo tatanggapin yung proposal niya at ako yung mahal mo. Eh, hindi mo alam kung gaano mo ako pinasaya mo.
Good morning, Mister and Missus Salcedo. I'm Attorney Danny Gray. Pleased to meet you.
Ay, nice to meet you. Ah, uh, hindi ko alam na may, may bisita ka pala ngayon. Nakaka-istorbo ba ako?
Ay, hindi, Marcel. Pinapunta ko si attorney para makilala mo siya.
Hmm.
Siya ang tutulong sa atin.
Oh, ah... Uh, tutulong saan? What do you mean?
Siya ang mag-aasikaso ng annulment natin.